Number forty. Eleven forty. forty-seven. Matatapos sa piso. three fifty-four.
Hello mga ka Ah, mga ka-babe, nandito na po tayo sa Calamba City. Papasok na po tayo papuntang uh, munisipyo po ng Calamba. At yung tapat, tapatan lang po iyon, yung pupuntahan po natin, yung Calamba Night Market. And mga kababe, for sure po, marami pong namamasyal ngayon doon dahil Saturday ngayon, maraming mga pamilya na mamamasyal doon. Uh, mga friends, barkada, and lovers, syempre hindi yan mawawala dahil uh, perfect po ang Calamba Night Market na pasyalan dahil all-in-one na po ito. Ayan po mga kababe, nandito na po tayo at makikita po natin sa bandang kaliwa, ayun po yung uh, munisipyo ng Calamba City. And then eto na po yung night market, makikita po natin yung giant Christmas tree. Uh, eto po kami ni Babe, naghahanap-hanap lang po ng mapaparkingan dahil ang dami pong mga sasakyan dito. And for sure po, maraming tao sa loob ng uh, night market. Uh, perfect po ito mga kababe na pasyalan dahil all-in-one na siya. Uh, marami po tayong makikitang mga, ayan, pumapasok na po tayo. Sa pagpasok pa lang po natin, makikita na natin ang maraming naggagandahang ilaw. Ayan po, <clears throat> ang mga Christmas decor, ang mga balloons na gustong-gusto po ng mga chikiting na ipabili sa kanilang mga mami. Ayan, ah, mga kababe, maghahanap lang po kami ng mapaparkingan. At ayan po, ah, papasok na po tayo dito sa Calamba Night Market. Ang dami pong mga namamasyal kahit na gabi na, talagang uh, gusto talaga <laughs> nilang mamasyal. Siyempre, para mas masiyahan naman dahil sa nalalapit po na Kapaskuhan. Siyempre, relax, relax, <clears throat> chill, chill. Pagdating ng gabi, na buong araw ay maraming trabaho, ito pasyal-pasyal naman pag may time. <laughs> Ayan po mga kababe, pasok na po tayo at makikita po natin ang giant Christmas tree dito sa Calamba City na napakaganda po. Ayan, at kumikinang-kinang ang kanilang mga Christmas light at makikita din po natin ang Belen. Napakaganda po dito ng Belen po dito sa Calamba City. Ayan, Calambazaar and Carnival twenty twenty-three. Dito po, papasok po tayo. Kaya mga kababe, tara at isasama ko kayo dito, mamasyal tayo.
Ayan po mga kababe, at medyo ginutom nga po kami ni Babe sa pamamasyal dito sa Calamba Caravan at sa at dito sa Carnival. At kahit umorder po kami ni Babe ng takoyaki, ang aking paboritong takoyaki. Ayan. Favorite ko po yan. Kaya ayan ang palagi namin binibili ni Babe. At dahil nga ginutom po kami, ay mas minabuti na rin po namin na magmerienda muna dito at gusto po namin dahil medyo malamig na ang panahon ay yung mainit na sabaw or lugaw. Ayan po ang kanilang mga toppings o ang ka-partner ng lugaw. Ayan. Ah, napakasarap pong kumain ng lugaw dito. Ayan, ang puto bumbong. Ang sarap din po niyan at iyan ay napapanahon na dahil magre-Christmas na, kaya hindi po mawawala ang puto bumbong dito sa Paskuhan sa Calamba City. Ayan po, oh, mga kababe, nakakagutom, nakakatakam talaga. Ayan, o-order po tayo niyan ng puto bumbong. Ayan po talagang kinagigiliwan ng mga Pilipino. Ayan na po, at ito na po ang aming order, ang puto bumbong. Ayan po, at kasama ng mami with egg. Gusto ko kasi mainit na sabaw. Ayan kay babe, lugaw with tokwa. Ayan po, may natira pa akong takoyaki. <laughs> Ayan po, tokwa with lugaw. Ayan po mga kababe, at dito na din po nagtatapos ang aking uh, pamamasyal, ang aming pamamasyal dito sa Paskuhan sa Calamba City at pauwi na rin po kami ng Los Baños. Thank you for watching mga kababe. Uh, please like and subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Uh, Merry Christmas in advance mga kababe. God bless!